Uy, mga senador, wag naman kayo masyadong pahalata. Alam kong alam nyo sinasabi ko. Nakakatawa kayo.
Hindi rin. Okay. Sabi niyo po sa komiteng ito, nagsimula kayo sa National Flood Control Projects noong 2016. Sinabi po yan ni Ms. Discaya. Sa katunayan, kayo ang pinakamalaking contractor nung nakaraang administrasyon. Ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism, mula June 16 to December 2017, 18 months lamang, 12 billion pesos ang halaga ng projects ninyo. So halos 670 million pesos on average bawat buwan sa unang isa't kalahating taon lamang nung nakaraang administrasyon. Bakit po wala po kayong binanggit na proyekto mula 2016 hanggang 2022 sa inyong affidavit?
Your Honor, kasi po yung invitation po dito sa ano po sa committee ay about lang po doon sa flood control po na sinabi po ni President, mahal na presidente po natin about sa flood control po na from 2022 po. Opo.
So kung hiningi ng Blue Ribbon Committee na mag-submit kayo ng supplemental affidavit ng mga flood control projects ninyo mula 2016 hanggang 2022, magagawa niyo po yon?
Yes po, Your Honor.
Alright.
Si Senator Risa gusto pa talagang ipaimbestigahan yung 2016 hanggang 2022. Talaga lang ah. Masyado kang halata ah. Di nyo nga masolve yung 2025 eh. Huwag kami, uy.
Cola, diretso po kay Zaldy Co.
Yes, Your Honor.
Okay, kasi po pinadalan po ako dito ng sa Malacanang po ito. Eh mukhang ang background po sa inyo pong biodata. Meron po ditong background, work experience. Kayo po ito eh. Master Sergeant Orly Guteza, tama po, Philippine Navy, retired.
Yes, Your Honor.
Experience nyo po, enlisted personnel, Philippine Marine Corps, VIP Security, BOC, VIP Security, OVP, VIP Security, Presidential Communication Operation Office, VIP Security, Bureau of Correction.
During my active duty in military service, sir.
Ah, okay. Akala ko po parang galing sa Coca-Cola. So, okay. Wala na po. That's all, Mr. Chair. That's all my
Ang bilis makakuha ng impormasyon ng Malacanang dun sa surprise star witness. Ano, panic mode lang? Para dun sa mga kumu-question at nagdududa dun sa notaryo ng sinumpaang salaysay ng star witness si Senator Marcoleta. Eto, panoorin niyo yung mga explanation ng mga abogado.
Opo.
O to ha, may nagsalita na. Yung pinakahihintay natin. Alam nyo, sa kabila ng takipan at kitang-kita naman natin yung pagmamaniobra ni Senator Lacson para protektahan yung mga miyembro ng House. Kita nyo naman ang focus ni Attorney Wanbol, yung Senate President natin, at saka ni Ping Boy Tago Lacson.
Diba?
Well?
Oh, ay puro yung mga kapwa nila senador o dating senador, ayaw nilang mapupunta sa House yung usapin. Bakit? Kapag pag sa House, aakyat yan, pupunta kay Representative Zaldy Co, pupunta kay dating speaker, ayaw nila yon. Ngunit, ayan ha, mayroong lumabas na testigo, yung si Master Sergeant Orly Guteza ba yon? Gutusa.
Guteza.
Guteza ba? Guteza.
Guteza, opo.
Ayun, oo. Na nagsabing siya ay nag-deliver mismo ng male-maletang pera kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez.
Oo. Yes.
Oo. Ito ang nakakatawa. Sabi nila, di ba may affidavit yung tao?
Opo.
Sabi nila, tinatanggi daw noong notaryo na ninotaryohan niya. Okay, hindi ko na justify kasi may ibang nagsasabi, baka tinakot, etc. O, pagpalagay na natin, assuming without conceding, hindi nga notarize yung document. Sabihin na natin. Okay. Ano ba ang purpose ng pagnonotaryo? Ang pagnonotaryo po, according sa ating notarial law, ay para isumpa, sumpaan, isumpa, mali, mali yung <laughs> gamit ko, isumpa, isinusumpa, sumpaan, panumpaan yung isang dokumento sa harap ng notary public na nagsasabing yung taong yon ay humarap sa akin.
Opo. Yun.
Nalaman ko sa taong yon kung na itong mga salaysay na ito ay galing sa kanya, yung mga nasa loob ng sinumpaang salaysay.
Opo.
Na yung mga na sasama, yung kasama doon sa sinumpaang salaysay ay siya nga ang may gawa, yun ay voluntaryo, yun ay nauunawaan niya at handa niyang panumpaan.
Opo.
Yun lamang.
Yun lang.
Okay. Pagpalagay na natin, may problema sa notarization. Ano bang ginawa noong testigo? Hindi ba pumunta sa harap ng Blue Ribbon Committee? Anong ginawa nung tinawag siya bilang testigo ni Senator Marcoleta?
Opo.
Nanumpa siya ron.
Nag-oath.
Nag-oath. Sinabi niya na lahat nung kanyang nasa affidavit ay totoo. Binasa niya to put it into the records of the Blue Ribbon Committee. Oh, tinanong siya ng mga senador. Okay, ang ibig bang sabihin ng mga bumubutas dito sa salaysay nitong Master Sergeant na ito, mas matibay ang notary public kaysa sa panunumpa sa Senado? Ibig mo sabihin, kahit nanumpa ka sa Senado dahil hindi ka nakapanumpa sa notary public, ay baliwala yung sinabi mo. Abay, may insulto sa iyo yung Senado.
Hindi.
O kasi
Mataas ang Senado.
Habang hinahanap yon, ano ang implication, anong epekto noong hindi pala, halimbawa lang, for the sake of argument, na hindi talaga notarized yung peke, yung pagkakanotaryo.
Sige, sige, oo.
Ano ang epekto nun dun sa salaysay?
Granting, opo, oo.
Oo.
Ang magiging epekto niyan, wala na. Bakit? Kasi subsequent to that event, si Guteza humarap sa komite.
Aha.
Humarap sa Blue Ribbon Committee at siya'y pinasumpa.
Okay.
At doon ay binasa niya yung kanyang sworn statement.
Okay.
At pagkabasa niya, pinagtatanong siya. Sa makatuwid, Kahit na walang notaryo yon,
Ah, okay, okay.
kahit walang notaryo yon, hindi nawala yung saysay ng kanyang deklarasyon.
Oo.
Kasi sumumpa siya doon eh.
Aha.
So, ang kung titingnan mo ngayon, parang yung kung tatawagin yan sa legal term, surplusage, sabi nila. Ibig sabihin, with or without that, nananatiling balido yung salaysay niya.
Surplus aid. Okay. Yung kanyang affidavit.
Dahil nga sa katotohanan na sumumpa siya.
Aha.
Sumumpa siya sa harap ng Blue Ribbon Committee.
Mhm. Nanonood ng taong bayan nung mga sandali na yun, di ba?
Kaya nga, oh, hindi lamang ibinigay yung mismong sworn statement, ito ay pinabasa namin.
Tama po. Ano po?
Ilaki mo nga yun, ayun, meron nakalagay doc number.
Doc number.
Opo.
Ano yung, hindi yung doc
Sinumpaan at nilagdaan, ika? Opo.
Doc number 255.
number nasa baba, ayan, oh. Oh.
Doc number 255.
Paano makukuha nung ano yung number ng document?
Page number 54. Yung 255.
Kasi makikita mo sa notarial register, susundan mo yun eh.
Aha. Aha. Aha.
Ang pinanggalingan mo siguro 254. So ngayon sa kanya 255.
Aha.
Oh, page number.
Sa page 58 sabi niya yata.
Opo.
Oh, book number, ano ba 'yon?
Book number. Hindi ko po maintindihan.
Oh.
Parang letter V. Oh.
Saan kukunin ni Guteza yan?
Aha.
Guteza.
Mhm. Eh
So ang
Ayan.
kung
nag-provide niyan, yung notarial staff kung sino man yun, kung wala man yung abogado, may sekretarya siya, at saka sinasabi ko sa yung stamp na yon,
Aha.
Yes.
yung kulay asul.
Ayan, opo. Oo.
Oo, oo.
Iyon ang detalye ng notarial commission niya.
Mhm.
Ibig sabihin si Guteza, nakuha niya yung stamp na yun, siya mismo nag-stamp na gano'n, at nakuha niya yung doc number, nakuha niya yung page number, nakuha niya yung book number.
Oo. Oo.
Pagkatapos, yan, dyan sa mismong lugar ng detalye na yan, meron dry seal yan.
Opo.
For yung dry seal, may dry seal.
Mm. Ay, nakita niyo may dry seal?
So, sa makatwid, pati dry seal, nakuha ni Guteza.
Oo. Oo.
Paano niya mapapasok yung opisina?
Oo.
Mm.
Yun daw pong pirma.
Ngayon, kung sasabihin niya na hindi niya pirma, nasa sa kanya yon.
Oho.
Ayun, opo.
Pero, hindi po pwede na si Guteza ang pumirma niyan kasi sila nang gumawa lahat eh.
Ang may sala. Oo. Mhm.
Oho. Ayun, tapos na
Oh, may kasalanan dyan ang notarial, kung sino man, kung sino man.
kung sino man doon sa notarial office,
Bakit? Ba't mo pinayagan na mailagay lahat yung detalye na yan?
Oo.
Makukuha ko yung kanyang notarial register. Pagka tumama dyan, ibig sabihin sila yung naglagay niyan.
Oo. Oo.
Hindi si Guteza.
Hindi ba matatamper 'yon, Sen? Halimbawa?
Hindi matatamper yun. Tuloy-tuloy ang number niya. Kasi pagkatapos ng isang buwan yan, o kung merong ganyan,
Ah, makikita kung may tinanggal.
i-report nila.
i-report mo sa RTC na kung saan nakakuha ka ng komisyon.
Mm.
Oho.
Diyan po kayo magpakatalino. At ang gagawin kasi diyan, ang lahat, sasabihin nila, oh, tingnan mo si Senator Marcoleta.
Opo.
Siguro siyang may kagagawan niyan eh.
Ayun na nga po, lumalabas na yun.
Wala po akong kinalaman kasi ang binilin ko sa kanila, kung talagang buo ang loob mo at talagang ikaw ay naniniwala na dapat mong ihayag yan, bukas kailangan 8:30, nandun ka na sa Senado.
Mhm.
Para, kasi 9 o'clock ang umpisa, 8:30 kasi dami pang pagpasok mo, dami mong pipirma, dami mo, no? Para makapasok ka, magpakaaga ka ng konti.
Oho.
Oh, eh ako naman nakikipagsapalaran, kung darating, di darating. Kung hindi darating, eh hindi dumating.
Oho.
Nako. So, yun ho pala. So nasagot na yung dalawang tanong, Nelson, ano?
Mm.
Oh, yun doon tayo. Well, sabi naman nila, Sen, eh, surprise ito para bagang may konting pagdududa rin po. Mismo atang chairman, sabi niya, parang hindi na coordinate, wala daw courtesy.
Hindi na-coordinate. Oo, hindi na-inform. Mm.
Yun hong pagharap nitong si Master Sergeant Guteza.
Guteza.
Wala daw kortesiya doon sa komite at maging sa chairman ng Blue Ribbon.
Walang kortesiya, walang kortesiya.
Opo.
Paano po masasabi na walang kortesiya? Di ba nagsalita ako, sabi ko, "Mr. Chair, I am going to consume the remaining time that I have to make a disclosure."
Oo. Okay.
Sinabi ko yung pangyayari nga na tinawagan ako ni ano, at kung papayag kayo, Mr. Chair, ay iahayag ko dito yung witness na sinasabi ko. O let him testify, sabi niya.
Pinayagan naman po niya.
Di ba? So tinawag ko ngayon.
Opo.
Nasaan ang kawalan ng courtesy?
Ah.
Pinagpaalam.
Pinagpaalam ko eh.
Oho.
Hindi ko na biglang nagsasalita, "Mr.
At pumayag naman po sila.
Chair, ito po, ano nyo, iupo nyo rito." Ay, wala naman ganun.
Oo nga. Oho.
Nakikita naman po ninyo ang lahat ng nangyari. Kayo po ang higit na nakakaalam dahil napanood po ninyo pati yung paraan kung paano ko po siya inihayag sa gitna ng komite.
Oho. Oho. Ayun.
Again, makikita natin na it is a very weak argument kung yung notarial issue yung gagawin nilang argument just to contradict the substance. Kasi yun nga po, di ba? Iba yung substance ng testimony from the actual formalities of a document. Okay? And then lastly po, ang gusto ko lang din i-point out, again for discussion purposes, kung totoo ngang peke yung notaryo, wala pong kinalaman dun si Sergeant Orly kasi hindi naman siya yung nagnotaryo sa sarili niyang document, di ba? As long as he was in good faith, he believed na totoo yung notaryo na yon, pagpirma niya nun, yung pwede lang po siya dun magka-issue kung meron siyang mga kasinungalingan dun sa substance niya habang nakapanumpa siya, habang under oath po siya. Pero kung wala naman siyang kasinungalingan lahat dun sa statements niya, tapos pinirmahan niya yon, tapos he was in full good faith believing na notaryo talaga yung nag-appear sa harap niya, wala po siyang liability doon kasi yun nga po, hindi siya yung nagnotaryo ng document. Okay? So kung yung may potential liability po in this scenario, kung assuming peke nga talaga yung notaryo, is yung person po na nagpresenta na siya yung notary public. Or kung yung abogado is, let's say, kasabwat nung nagpresenta na yon, edi silang dalawa yung may liability doon for forgery or for falsification. Pero si Sergeant Orly, wala pong kinalaman doon kasi yung sa kanya lang naman, yung substance ng testimony niya at yung signature niya as to that substance of his statement, as to the
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.